Hello mga kasara, ito yung naggrocery ko kay Erich Store ngayong umaga, Sabado, December seven. Maaga akong pumunta. Ito lang yung napamili ko, worth one seven nine one. Ayan. Tapos pumunta din ako kay Kuya Ted, namili ako ng mga alak at soft drinks. Maya ipakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo mga napamili ko ngayong umaga. Meron akong nabiling tatlong kilong bigas sa amin lang kasi dinorado. Ayaw ng anak ko yung aming binibenta. Be Fresh, dalawang protos mabenta to, sampalok. Isang kilong wash. Tapos, mga dilata na yan, mga Silver Swan, suka at saka Datu Puti. Tapos, mga pansit canton, kalamansi. Yan. Hindi ko nahalongkatin dahil yan ay mga ano lang yan, mga chichirya. Nagbalik ako sa chichirya yan. Kasi yan. Tsaka mga shampoo na yan sa ilalim. Yun lang yung napamili ko kay Erich. At saka bumili ako ng pakbit sa aking anak. Tsaka itong karning baboy, uh, mangga at saka pusit. So yan lang muna. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga nakuha natin kay Kuya Ted.
Merry Christmas!
The fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
May nabili pala akong mantika kay Eritz. Mahal na to. Labo ito, three hundred seventy-four. So, ang bintahan ko ay thirty-six, six, tapos eighteen ang kalahati. Pag walang bote ay ginagawa kong seventeen. Ah, nineteen. Ngayon pa lang ako magkape. Itong sunflower na biscuit, masarap, walang lasa. Tapos, nag-ano ako, original na Nescafe. Kape tayo. Nandyan yung ano mga kasari, P M F T C. Eh, nakabili pa naman ako ng mga sigarilyo na kay Eritz. Pero dagdagan na lang natin.
Ito lang kinuha ko mga kasari. Tig-isang kaha lang dahil hindi sila nagpapa-consignment. Di katulad ng Camel na nagpapa-consignment sila. Sa bagay, maliit lang naman kasi ang tindahan ko. So, okay lang pag ganito kasi hindi na rin masyado mabenta yung ano, iilan-ilan lang nabili sa akin. Camel talaga at Mighty. Tsaka ito mabinta. Ngayon, baka hindi na rin ito mabinta dahil tumaas na to. Nagiging one hundred twenty-six na rin to. Katulad ng din ng ano siya, Mighty. So, malamang hihina na rin ang Chesterfield. Sabi ko na nga ba eh. Uh, magtataas din yung Chesterfield. So, meron pa naman ako ng ganito. Oh. Ito yung mga kaha-kaha ko lang na iilan. Itong nabili kong Camel ay green ay hindi siya mabinta. Baka ipamamasko ko lang. Itong Chesterfield na black, tingnan mo, isa lang ang kinuha ko. Nagtagal pa. Hindi rin ito masyado mabinta. Ito talaga Chesterfield na white ang mabinta. Eh ngayon, nagtaas na nga ito, one twenty-six na. Ang bintahan na ito ay seven na, katumbas na ng Mighty. Ang Mighty pala eight, eight na sa akin. So that's it for today's video mga kasari. Thank you for watching. Bye! Thank you for watching guys. Happy selling!